Apat kasi ang sabi eh. Sabi ko na yung apat. May mga ibabalik ba tayo? Hmm, yan mga Kafarmer, isang magandang magandang buhay. Update tayo sa ginagawa. Kahapon na sa Masinloc po kami. Uh, public market, Santa Cruz. Yung Santa Cruz po medyo nakaka... May uod sa may camera oh. Punta ka doon para makita ka nila. <laughs> Ayun, ah, uh, Santa Cruz po medyo hindi maganda. Ah, uh, just being honest, hindi naman po tayo kritiko, kundi pakita lang natin yung mga hinaing po ng mga ano, mga naka, naka lumipat doon kasi talagang uh, sablay daw. So ayun, pero siguro naman gagawa ng paraan ng L G U yan, sigurado. I-address naman nila yung ano, yung mga mistakes, no. So ayun po. Galing kami ng Santa Cruz. Masinloc, nakadalawang vlog ako. Uh, yung fishport medyo sablay pero panalo pa rin dahil uh, itinuloy ko na lang po doon sa gilid ng Masinloc Market. Maraming mga nagtitinda doon. So ayun. Tapos yung Masinloc Public Market, mga Kafarmer, nako, ay enjoy na naman ako. Shoutout pala kay Tita Ligaya Lim, ayan. Baka pumunta kayo pag nakita po ninyo. <laughs> Magdadala ng cooler si Tita. So ayan, tapos uh, shoutout na rin kay Ate Marita. Ayan, maraming salamat ate. May pa ano siya, nag-blow out siya sa amin eh. Pamalengke. <laughs> Thank you ate ah. <laughs> Ayan, kasi dahil birthday niya daw, binigyan niya ako ng uh, pamalengke, mga farmers. <laughs> Nakakatuwa talaga. So ayan, shoutout na rin po kay Mami Zenny. Ayan, hello po sa inyo at Kuya Leo. At ganoon din kay uh, kumparing Rolando. Ayan. Kumusta na? Nanalo ka na ba? So, ayan po. Nakakatuwa. Anong oras na kami nakauwi? Kaya lang may bad news naman po pagbalik namin dito ay dahil uh, hinagupit po ng matinding thunderstorm ang uh, Arayat. Hindi naman po yung ano lang, Arayat po. Grabe ang na, marami po ang naperwisyo. Yung mga palay nagdapaan, yung mga ibang uh, structures, mga light materials, mga bahay. Medyo marami po ang uh, nasira, pati mga puno. So, ayun. Pero tayo naman ay tuloy ang laban mga ka-farmer. Nandito pala si Tatay Ruming. Sabi ko tamang-tama, walang ginagawa ko. Kuhanin mo dun at baka mamaya makuha ng iba. Maraming tagal-tagal din po itong gagawin. Dalawa lang sila dahil busy yung mga boys. Sa inyo Jun, wala namang nasira. Bagay, eh, ano, medyo tago yun eh, no? Ano kaya magandang gawin?
Ano to, pagka na lagay ko ng ito, pipinisin ko yan.
Hindi, yung ano, yung tubo kaya, ano kaya magandang gawin? Pinturahan na lang, no?
Pintura.
O, tago na lang, matatago naman yan. Mag, uh, magko-camouflage na siya.
Sinabi ko kay Papa M T Sabi ko, isabay na lang sa bubong.
Oo, dapat nakatago na, no?
Mm-hmm. Sabi niya, lalagyan daw ng P-trap.
Oo, sa bagay kasi yung P-trap, importante din eh. Okay lang.
Pagka nagbara, may mabubuksan.
Oo, P-trap. Ito na yung ano. Ganda. Ito yung wall natin. Oh. Wow. Tatay. Si tatay ang gumawa ng Starbucks. Sa bagay, yung tubig dito sa taas, hindi gaanong madilaw. Kasi matagal na, no?
May, may amoy lang kuya.
Oh, filter. Filter ang kailangan natin. Medyo ano ng kaunti. Kasi mababaw siya. So, i-filter na lang natin yon. Pwede naman. Papapilter na lang natin. Deep well eh. So, syempre, ano, shallow pala. Kaya talagang medyo may ano ng kaunti. Amoy-amoy. Matagal na namin ginamit. Kaya ano na siya, clear na. Kumbaga yung balon siguro, malinis na talaga. Hmm, may, may gripo pala doon. Takpa naman yan na ano. Kakasya pa kaya? Nakita mo ba yung gabal doon ano natin? Kung kakasya itong kahit itong harap lang? Hindi.
Kasya ko siguro ko ano.
Bigyan na lang konting space, ano?
Hmm. Kasya na.
Kasi wala nang paggagamitan na nun para ma- ma-clear na rin yung mga...
Sabi ko nga kay ate, kahit ipatong lang yan. Kaya lang, gagalaw, no?
Hindi, ma kakainin lang ng lupa eh.
Gagalaw.
Oo. Maganda ma, ano na din. Kakakulay na. Ah, so ibig sabihin tayo, nagpahinga ka lang. Nagpahinga lang sana kayo.
Hindi, tapos na yung sa Malabon, tapos na nung makalawa.
Ah.
Umuwi kami.
Pero naghihintay ka kung sakaling kukunin ka uli. Kaya lang Davao ata, no?
Ano, Dagupan.
Ah, malayo din.
Pupunta na ngayon yung iba.
Ah, sabi mo, sinabi mo, hindi ka muna makasama, may gawa ka dito.
Oo. Oo.
Grabe daw ang trabaho nila doon hanggang nine, hanggang nine o'clock ng gabi, tay.
Ha? Ano oras na yun?
Buti nakakayanan niya pa.
Oo, gabi-gabi na yun. Gabi nasa
seventy-two? seventy-two na ba kayo?
Ha?
seventy-two?
seventy-two, nung nakaraang September.
seventy-two si Tatay Roming. Lumalaban pa. Grabe ito kaya, kumusta yung palay na bagong sabog nila dito?
Baka ulitin yun. Dami pong na-perwisyo. Ay, ganun talaga. Paano kaya yung bagong sabog na palay dito? Na-wash out yun? Hindi ito.
Hindi na kuya.
Hindi yan.
Hindi lang matuloy-tuloy na.
Pero maraming bungi niyan, ano?
Yung nagkatubig.
Oo. Parang bigla na lang ba dumilim kahapon?
Hmm, pagka-uwi ko.
Akala nyo ulan lang, ganon. Ah, ta.
Naulan yung hangin eh.
Ah, nagpa, nagpa-adhesive ata si Tatay Roming.
Oo, kailangan kaya ano, aluin mo ng semento, hindi puro semento lang, dapat may sa uling na gano'n.
Ah, bagay, si Junjun mas kampante sa puro semento eh. Magkaiba nga pala ito. Yung pagka-white nito, parang dirty white siya. Libag-libag. Oh. Malta white daw ito eh. Ito Malta white. Ito hindi ko alam kung anong white ito. Dungis white yata ito. Ano ba ito? Reject siya o talagang design?
December?
Ah, design. <laughs>
May kulay ko. Ay, ano?
Parang may mantsa, no? Hindi ko lang alam kung anong kulay mapipili namin na pang-ceiling eh. Di naman kulang yung ano, pang...
Kulang ko yan.
Naku po, patay tayo. Apat kasi ang sabi eh. Sabi ko na yung apat. May mga ibabalik ba tayo?
Wala ko yan, nagamit.
Nagamit?
Ay, balik pa.
Ito pa pala, may isa pa eh. Pero kulang, ano? Ano kaya? Pang side. Pero yung itong puti na to, mayroon pa.
Wala na.
Ah, kulang ito? Ayun. Patay.
Sinabi ko na kay Papa yung kulang.
Bagay, mapina-, mapinali natin yan. Meron naman makukuha. Malamang itong dito sa, ano, mag-, makakulangin din eh. Yung dito sa dingding dito. Yung mga puro ganyan po yan eh. Loob niyan.
Wala.
Makakulangin din yan. Pero meron naman sila stock.
Tapos tay, pa-compute na po kung ilan ang kailangan na pa natin dito. Halos parehas lang naman, ano? Para malaman natin kung kulang. Kasi ito, kulang yung computation nila. Laki eh. May mali sila dyan. Binigay na yung sukat eh.
Mm.
Pati yung green dyan, may kulang.
Isa kuya, ay ano? Isa, dalawa, tatlo, lima, anim.
Aro. Ito palang kulang ang green ah. Oh, may kulang din yung green. Wilcon pa naman yung green. Anim, Jun?
Anim. Isa, tatlo, lima, anim.
Ako, sana ma... Ah, pati dito pa pala, no?
Hmm.
Oo nga. Hindi na compute yan. Hindi na compute. Patay. Wilcon pa naman yan. Alam ko, nahirapan kami dyan eh. Parang pag ganun. Pero pantay naman, ano? Dito, oh, pantay na sila. <laughs> Ganda na. Ito kailangan na makompute para at least isang baya, isang biyahe.
Oo.
Kasi pare-parehas na yan eh. Dito, tsaka kung ilan ang nagamit. Lalaman na natin. Sa flooring pa pala. Naku. Sana tumama yung flooring. Nakakaganda din yung ano eh. Tile trim eh, no?
Hmm. Problema tayo ng konti. Wilcon pala ito lahat. Puti, green. Wilcon. Walong puti. Anim na green. Ito ang ano, malalaman natin. Kailangan binababad pala nila to. Lahat binababad. Gawang India eh. Asan bang India? Yung, ah, yung kay Junjun atang India. Ito China to. Ito China. Meron siyang ano oh. Ito oh, parang lahat ba? Ah, dulo lang. So, dalawang araw din pong tinira itong kabila. Tatapos to ngayon. Susundo na pala ako. <laughs> Kulang ang estimate ko na two weeks. Three, two weeks pa niyan. Another two weeks po ulit. Ayan, okay na okay na tayo. Kung ah, sa bagay yung kisame, mabilis lang naman pong gawin yan. Oh, mabilis lang naman pong gawin yung kisame. Dahil ah, ano-ano na lang yun. Nakapintura naman na eh. P V C, ano naman tayo, ceiling panel. Kaya walang problema.
Ayan pala, ibabox ni Junjun, oh. Maganda sana dyan, Jun, yung tiles. Ano ba ilalagay mo?
Kung ganito rin kayo.
Oo, yun maganda na. Paano may kakabit yun?
Didikit lang.
Ah, tapos madudukot na lang sa ilalim yung tip trap, ano?
Wala siyang ano dito, okay.
Oo, oh, ayun, tama, tama. Kape muna. Hmm, kape muna, pahinga muna. Ayan. Tapos si Tatay Roming, okay na. Ayan, oh, dito naman siya. Same size. Ilan kaya nagamit?
Ha?
Ilan po ang nagamit?
Ano nagagamit bawat isang ano?
Oo, dito sa isang
two, four, six, eight, ten, twelve, one, fourteen, fifteen to fifteen. one, two, three.
hmm,
one, two, three, four, five, six, seven, eight. Times three, twenty-four.
twenty-four.
twenty-four, forty-eight.
forty-eight plus fifteen.
Kaya fifteen.
four.
Na sixty-three.
Mm-mm. sixty-three. So, ibig sabihin, sabihin mo ng sixty-five.
six, seven, seventy-one, seventy-two.
May allowance na dalawa. Ah, meron pa pala, no?
Oh, hindi ito.
Oo, seventy-two.
seventy-two.
Kada isang ano yan, ano po?
Oo.
Kung sabihin mo ng seventy-five, may allowance kang tatlo. seventy-five. Ilan pa kaya ang natira doon? Diyan magkaka...
Nine.
Ito, ito sa inyo din po ito.
Sama rin din yan.
Dapat one hundred fifty pa. Ilan kasi po ang laman nito, tay?
Walo yata. Walo.
Walo lang. Oo nga, walo. Walo. One. One, two, three, four, five, six, seven. two, three, four, five, six, seven, eight.
Walo.
Oo nga, walo. Walo.
Walo.
Bale ito, twenty-four. Bilangin ko nga sa loob. Ano pa ang mga wawalisan nila. Ayan mga farmer, dami pang kulang na tiles pala. singkwenta pa yung ginagamit ni Tatay Ruming. Tapos yung ginagawa din ni Junjun, kulang din. Ito, walo lang talaga to eh. Ah, siguraduhin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, walo. singkwenta pa ang kulang na ganito. singkwenta.
Kaya malan. Parang
Hmm?
Malisangan ka.
<laughs> Mainit po dyan sa loob eh.
Ayan.
Pero stay in naman kayo doon tayo, ano, sa pinagtrabahuhan nyo. Okay naman yung accommodation. O doon na mismo kayo natutulog sa site.
Hindi, yung huli na yan dahil dalawang linggo lang. Sa site kami natutulog, sa daming tao.
Ah. Kanya-kanyang pwesto na lang.
Oo, kanya-kanya pwesto. Saka yung mga gamit mo, araw-araw. Pagkatapos ng ano, ayos yung tulugan mo. Dahil, dahil giniba na yung dating, oo, ah, patapos na eh.
Oh. Barracks.
Pero nung una, nung sa Antipolo, meron kaming ano talaga.
Barracks.
Kaya lang, nung matapos na, tatanggalin na rin yun eh, wala na.
Opo, ano, ayusin na.
Oo.
Pero pagka ganyan tayo, bawal din uminom, ano? Walang ba- bawal uminom, yung mga nag, ano.
Eh, yung mga foreman namin sa araw-araw, gabi-gabi, pagkatapos ko nang magtrabaho, mag-iinom pa, puro gin.
Ah, yun lang, patay ka. Aro.
Tigisan gin sila, pati yung mga pamangkin ko dyan sa ano, kasi puro lang, dami.
Ah, mauubos ang... <laughs> Akala ko bawal. Kasi kung bawal, at least makaipon ka, no?
Hindi, sa kanila talagang, ano talaga sa alak, yung mga kasama ko nga doon, yung ay, na yung foreman, talagang gabi-gabi yun.
Kung hindi, kung hindi, ah, kung, kung hindi bawal at mabisyo ka, tapos ka.
Walang, pag nakatigisan gin sila, ito na.
Wala kang iuwi. Yun lang. Naranasan mo ba rin ba doon, John, sa ganon?
Opo, sa Batangas.
Construction? Sumama ka rin ba?
Mm. Sa Batangas, Lucena, Cavite.
So, kulang ito. seventy plus pala ito. Ayan, nakapasok tayo. Ano kaya? Kumusta kaya ang init dito pagka nasara na ito? Then, ito na lang ang bintana. Wala pa naman louver yung pintuan. Medyo mainit, ano? Pero, ah, hindi naman siguro. Ah, papawisan ka lang ng konti. <laughs> Ah, maganda na. Kakasalamin yan, dalawang salamin. Pag nagkalag na salamin na, mas maganda na tignan yan.
Daming kulang. Ay, hindi naman pala. Meron pa palang ilan ba yan? Apat. So, mga forty. forty plus. Wala na. Tatay Ruming. Ganda na oh. Pagka na-tiles na, ganda na. Pag nalagyan na po yan ng uh, P V C, ba, maganda na. Tapos ito gabaldon, rock. Di ko lang alam kung ito ano ba talaga ito. Mamamatay ka na ba o papatayin? <laughs> Ito patay na itong sanga niyang ito. Patay na to. Huwag muna, boss. Yan mo na muna. Sige. Nagripo na pala dito. Ayan. Oh. Diba? <laughs> Pati doon sa loob meron na din yan. Lagyan ni Junjun. Talagang uh, ano tayo. Ayan oh. Ay inuman ba? Oh. Pabawas na tayo ng manok mga ka-farmer. Nasa transition tayo ng pagbabawas na ng mga alaga kasi ano na eh, ah, tawag dito, yung marami na tayong bisita, syempre nagdadagdag din po yan ng mga unnecessary foul odors, 'di ba? Gaya dito, pagka napunta ka dyan, medyo may amoy-amoy din. So mga bibi, medyo anuhin na natin. Mabilis lang naman magparami niyan kung gusto, 'di ba? So ayan. Tapos yung mga manok, baka mag-iwan na lang ako ng ang aalagaan natin ay sana yung darag. Pwede naman sana kung doon ano, kung maaalagaan natin doon. Bagay, mabilis din lang naman kumuha ng darag kung, kung sakali. Ah, yung ano na lang, la egg, yung layer ang aalagaan namin, yung Dekalb Brown. So mga thirty pieces siguro. Kasi yung bentahan nasa six hundred ata ang isa. O mga ganon. O mga eighteen thousand. At least meron kang libangan na pinapakapakain. Tapos uh, harvest ka ng uh, itlog mga ka-farm. Kung sa thirty, siguro pagka maganda ang pakain mo, kaya mong kumuha ng mga twenty hanggang twenty-five araw-araw. Ako, yan na naman ang hangin. Hindi naman sana. <laughs> Hindi naman siguro tayo ma... Uh, lightning strikes twice. Grabe naman.
Ganda na. Medyo natagalan tayo dito kasi mabusisi din eh. Dami kasing side, anong ano, hindi lang naman po yan ang ginagawa. May mga unti-unti na istorbo ba? Hmm. Paano ba ito? Papalitawin ba ito? Paano ito, June? Pagka nag-ano tayo, mapapalitaw natin yung bakal?
Hindi kaya. Oo, eh, eh, babaping lang.
Ah, mapaping to. Tapos ang ano, hanggang dito lang yung ano no, yung P V C cladding.
Hmm.
Okay. Tapos pinturahan na lang ng parang kahoy, ano. Oo. Kulay itim, pwede rin naman, maganda. Para ano, kamagong. <laughs> Bakal eh. Ay, ayan na. So, ayun po mga ka-farmer. Kanina lumabas na ako. Naghatid ako ng ulam. No choice. Naghatid ako kay mama ng uh, alimango tsaka yung inihaw na isang pirasong uh, unicorn. So, no choice dahil ginagamit nila yung <laughs> yung motor. Yung aking kolong-kolong. Tapos, uh, ginamit ko yung kay Bebeng ano. Ang sarap. Ang sarap, <laughs> grabe. Pipiga ka na lang talaga. Woo! <laughs> Ang sarap mga ka-farmer. So, ayun. Pwede naman, sabi ko nga kay Bebe, ang, ang pagbumotor naman, minsan, alam mo yun, nakakatakot talaga. Pero kung karamihan naman po kasing na-aksidente is, although mayroong na-aksidente talaga na ano, di ba? Pero mostly lasing at uh, lack of discipline na rin, di ba? Ganun lang naman eh. Pero yun nga, talagang dito sa Pilipinas, medyo risky pa rin dahil marami po ang mga undisciplined dito talaga na ano, minsan ikaw pa ang madadamay talaga. So ayun, ako, ako din naman sa ano, regarding naman po doon sa helmet ni Bebe, ayan, si Tita Susan, gaalala kay Bebe. Meron po siyang in-order, ah, parating na din naman. Sabi ko sa kanya, kailangan mo mag-helmet. Pag kahit pupunta ka lang sa ano, di ba? You need helmet talaga. So ayun. Okay naman sa kanya. Pero ayaw niya nga akong papuntahin. Ewan kung paano ang rason niya. Mas marunong naman ako sa kanya. <laughs> So, <laughs> ayun. Ayan, okay na tayo mga ka-farmer. At ako'y marami pang i-edit. Anim po ang vlog namin. Yung trip na yon. Sabi ko nga, animin natin, bebe. Nakapag-Olongapo po kami. Nakapag uh, dalaw kina Ray. Tapos may Subic pa. Afternoon Subic. Okay naman. Kaya worth it pa rin naman pong panoorin. At least eh, mapababa natin yung costing din ng pagpapunta doon. Kasi talagang medyo magastos din eh. Dahil uh, Ano eh, ano ka pa, uh, hotel, di ba? Gasolina siguro, sabihin mo ng two thousand yung balikan. Tapos yung hotel mo, pagkain. Eh, yung, yung pamamalengke naman, okay lang naman yung kasi nauulam naman eh. No, pagkain naman. So, ayun. Grabe, layo ng lakad ko ah. <laughs> So, ayan po ang new look natin. So, wala na talaga. Pero mag-aano naman yan. Gaganon naman yan. Tapos mag-share ulit. So, ayan, maraming maraming salamat. At magandang buhay.